Okay, dito po makita natin Casimero ginamit ang ipinagbabawal na technique, mga kaibigan. Ayan, yung mga veteranong boksingero, yan, uh, <laughs> alam po yung uh, pinagbabawal na technique na yan. Yan ang headbutt, mga kaibigan, lalo na under round number four. Kasi kapag ka ikaw ay tagilid, mga kaibigan, at uh, hindi pa tumutungtong uh, ng lagpas round number four, mga kaibigan, kapag ka meron pong uh, accidental headbutt o kahit intentional man na nangyari, ganyan mga kaibigan, depende sa call ng referee, eh automatically, mga kaibigan, ang itatawag po dyan ay technical draw. So ito nga po, actually in fact mga kaibigan, ito pong uh, ginawa na ito na stoppage ng referee, eh you know, most of uh, the boxing community believe that uh, Casimero, siya po ang niligtas ng referee dito because makikita natin na talaga nga namang uh, bumibigay na siya sa mga suntok ni Oguni, lalo na po sa mga body shot. So, yan po mga kaibigan, maliwanag na maliwanag. Headbutt! Oh, yeah!